Magandang araw, mga kuya at ate ko. Ito nga pala si Kuyang Enforcer, ang public servant at kuya niyo sa kalsada. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tatlong mahalagang road markings na madalas nating makita pero madalas ding hindi nabibigyan ng tamang pansin. Ang stop line o stopping line, pedestrian lane, at ang intersection box. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga ito? Paano ito ginagamit? At ano ang posibleng kaparusahan kapag ito ay nilabag? Tara, alamin natin. Unahin natin ang stop line. Ang stop line o stopping line ay ang makapal na puting guhit sa kalsada na karaniwang makikita bago ang pedestrian lane o sa mismong intersection. Ito ang linya kung saan dapat humihinto ang mga sasakyan kapag naka-red light, may stop sign o kung pinapahinto ng traffic enforcer. Layunin nito ay para hindi natin maharangan ang pedestrian lane o intersection at para maayos ang daloy ng trapiko. Isunod naman natin ang pedestrian lane. Ito ang mga puting guhit sa kalsada na daanan ng mga taong tumatawid. May dalawang klase ito. Ang signalized pedestrian crossing at non-signalized pedestrian crossing. Ang signalized pedestrian crossing ay may traffic light na nagsasabi kung kailan ligtas na tumawid. Ang non-signalized pedestrian crossing naman ay walang ilaw kaya dapat automatic nag-yield ang mga driver kapag may tumatawid na pedestrian. At ang panghuli, intersection box o yellow box. Makikita ito sa gitna ng intersection. Isang dilaw na kahon na may X sa loob. Ang purpose nito ay malinaw. Panatilihing bukas ang intersection para sa ibang motorista. Rule of thumb, kung hindi ka pa makakatawid dahil sa traffic sa unahan, huwag pumasok sa yellow box at baka makasagabal ka pa sa ibang mga sasakyan. Ngayon, kapag hindi mo sinunod o nilabag mo ang mga ito, ito ay maituturing na traffic violation. At gaya ng ibang paglabag sa trapiko, may katumbas itong citation ticket na may kaakibat na multa o penalidad. Maaari kang sitahin ng enforcer, matikitan on the spot, at sa ibang kaso, pwedeng makaapekto pa ito sa record ng lisensya mo. Kaya tandaan, ang pagsunod sa simpleng guhit sa kalsada ay hindi lang iwas huli, kundi iwas disgrasya rin. Mga kuys, sana ay may natutunan kayo sa maikling paalala ni Kuyang Enforcer. Lagi niyong tatandaan, bawat guhit sa kalsada ay may silbi at may buhay na nakasalalay. Disclaimer lang, mga kuys, ang nilalaman ng video na ito ay para sa layuning pang-edukasyon lamang. Batay ito sa mga umiiral na patakaran at guidelines ukol sa road safety and traffic management. For more traffic tips, i-follow nyo lang si Kuyang Enforcer sa Facebook, YouTube at TikTok. Ingat!